At sa ating mga balitang pambansa po muna, sisimulan po ng D S W D ang pagrehistro ng nasa tatlong daang libong pamilya sa food stamp program ng pamahalaan. Mahigit sa isang libong tauhan daw po ng ahensya ang siyang susuri sa listahan. Hindi idinitalye po ng D S W D kung saan ito ipatutupad, pero kabilang daw sa mga target ang B A R M M. Ayon kay D S W D Undersecretary Eddie uh, Edu Punay, hindi na kailangan pang pumila ng mga benepisyaryo po ng Food Stamp Program. Matatanggap daw ng mga ito ang tulong sa pamamagitan daw ng Electronic Beneficiary Transfer Cards. Naglaan po ang pamahalaan ng one point eight nine billion pesos na pera ng bayan sa naturang programa.
Isinusulong naman ng isang grupo ang dagdag sweldo at benepisyo para sa mga nurse. Kasabay pa rin yan ang pagdiriwang ng International Nurses Day kahapon. Ayon sa Filipino Nurses United, nananatiling overworked at underpaid ang mga Pinoy nurse. Ito raw ang dahilan kung bakit marami pa rin sa kanila ang nagdedesisyong magtrabaho sa ibang bansa. Bukod sa mas mataas na sweldo, ang hiling din ng grupo na gawing regular ang mga contractual nurses. Dapat din daw tiyaking maalam at qualified ang mga nurse na mabibigyan ng trabaho. Matatanda ang pinalutang noon ni Health Secretary Ted Herbosa ang pagkakaroon ng National Nursing Advisory Council para matugunan ang mga isyong kinakaharap ng mga nurse.
Bumuo naman si Pangulong Marcos Junior ng Komite para sa Pangangalaga ng Karapatang Pantao. Kanyang inatasan ang Special Committee on Human Rights Coordination na ipagpatuloy ang mga programa ng United Nations Joint Program o U N J P na binuo naman noong Oktubre ng twenty twenty. Ito'y pamumunuan ni Executive Secretary at Justice Secretary, habang miyembro naman daw ang mga kalihim ng Department of Foreign Affairs at Department of Interior and Local Government. Layon daw ng naturang lupon na pagtibayin ang pagkalap ng mga datos na may kinalaman sa karapatang pantao tulad ng mga paglabag dito ng ilang law enforcement agency. Sasalaminin daw nito ng bagong komite ang mga programa ng mga ahensya ng pamahalaan.
Nagtambak daw ng mga sirang koral o bahura ang China sa Escoda Shoal o Sabina Shoal na malapit nga sa Palawan Province. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakuhaan nila ang sitwasyon sa naturang shoal noong April eighteen. Wala raw ibang sisisihin kundi ang China, lalo't hindi bababa sa tatlumpu't apat na Chinese Maritime Militia vessels ang natagpuan sa lugar. Naispatan din dito ang apat na barko ng China Coast Guard at tatlong Chinese research vessels. Ang giit ng P C G, nakababahala daw ito dahil napakalapit ng Sabina Shoal sa ating bansa. Inaalam pa raw ng ahensya kung kailan na sisimulan ng China ang reclamation activity sa, ex- o sa Escoda Shoal.
Samantala, nakapagtala po naman ng danger level heat index o damang init ang higit na tatlumpung lugar sa bansa kahapon. At ayon sa PAGASA, Pumalo po sa danger level na forty-six degrees Celsius ang heat index sa Laoag, Ilocos Norte. forty-five degrees naman sa Roxas City at Capiz o sa Capiz at sa Guiuan, Eastern Samar. At forty-four degrees Celsius sa Batac, Ilocos Norte, Puerto Princesa, sa Cuyo sa Palawan, sa Dumangas sa Iloilo at Borongan sa Eastern Samar. Habang forty-three naman sa Naiya sa Pasay, Sinait, Ilocos Sur, Dagupan City, Tuguegarao City, Echague, Isabela at Sangley Point sa Isabela. Gayon din po naman sa San Jose, Occidental Mindoro, Pili Camarines Sur, Iloilo City, Catarman, Northern Samar at Tacloban City sa Leyte. Pumalo naman sa forty-two degrees Celsius ang heat index sa Science Garden sa Quezon City, Bacnotan, La Union, Ambulong, Tanauan, Batangas at maging sa Aborlan, Palawan, sa Daet, Camarines Norte at maging sa lungsod ng uh, Legazpi sa Albay, maging sa Virac, Catanduanes, Masbate City, Mambusao, Capiz, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Davao City at sa Davao del Sur.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.